Hello, good evening everyone. So ito na nga, meron na naman tayong blessing for today's video. Kasi sariling sikap natin yan ha. Naligo kasi kami kahapon sa dagat. Syempre, hindi ako napag- nakapag-video nung ano, nung nanguha ako niyan kasi nga mataas pa yung tubig. Yun nga, kasama ko yung anak ko. So, syempre, excited yung, excited tayo, diba? Excited talaga. Mas inuna pa natin yung pangunguha ng shell kaysa sa magvi-video. Yan nga yung mga nakuha ko, may sea cucumber pa dyan. Ang dami-ang dami na nakuha ko, tapos yung iba kinilaw namin habang naliligo kami. Ang dami na namang shell na nakuha. Sobrang excited si Manang pag-uwi ng bahay, niluto agad. Sobrang excited talaga. Tapos kinain. Hmm, sarap-sarap. Fresh na fresh. Ang saya lang talaga na ano, makakuha ka ng ganyan sa sarili mong sikap ba, makapagluto ka ng ganyan ka fresh. Yung ano pa, yung buhay pa talaga nung niluto mo. Kaya yon, thank you so much, G. Siyempre, pinaghirapan natin yan. Maliit na bagay, masaya na tayo, 'di ba? So, yun lang. Thank you sa panonood. Thank you so much. Bye.